Ay, ito na yung gawa kong banana cue, oh. Luto na. Palamigin ng bahagya, tapos kakain na. Kasi ngayon ay November 1. Ay, gumagawa kami ng ganyan. Alam nyo ba magkano ang kilo ng saging dito? 950 fils. Pag sa atin ito, 200 na mahigit. Ay, isang 190 siguro. Mga ganun. Ito, nasa mahigit 300 na ito kasi ito dinar mahigit. 300, kulang-kulang, 350 siguro. Mga ganyan. 20 piraso yan. Ano pa yan? Yung bata pa ba yung saging? Mas mabigat pa yung balat niya kaysa laman. Pero minsan, kasi naghahanap ng sikmura ng lutong Pinoy. Kaya gawa kami ng ganyan. Banana cue. Tapos merong isang putahe pa na doon, hindi pa naluto. Gagawa pa kami mamaya ng pansit. Tapos yung kasama ko.
Good smell.
Banana this one.
Huh?
Very good.
Close.
Ha?
Close up.
Okay.
Tapos dumaan yung alaga ko.
Very good smell daw.
Very good smell, sabi pa niya gano'n. <laughs> Hindi ba niya nakakain sila ng ganito ba? Banana cue. Kaya yan. Nahiya sigurong tumikim. Naalis. Bibili ata yun ng pagkain. Pananghalian. Di sila lumabas kasi magdamag yung ano dito. Yung ulan. Maya-maya na ulan. Hinto. Ulan naman ngayon. Oh. Umpisa na naman. Parang madilim na naman yung kalangitan dito. Ganun lang. Ang ano ng weather-weather dito sa Kuwait. Kaya yan. Sa inyo dyan, sa Pilipinas, masarap yung handa nyo sa ano, para mamayang gabi. Ito sa amin. Yan dito lang. Tapos, may niluto pa kami. Isa, luto ako mamaya ng pansit. Yung adobo. Nagluto rin kasama ko ng adobo. Kasi may family dinner din mamaya. Kami lang namang dalawa dito. Kaya dalhin din namin yung iba. Yung ulam. Ito, yung ano ng Pinoy. Masarap na ito sa amin dito. Pag dyan sa Pilipinas, ang gusto naman ay cake, yung mamahaling pagkain, mga kakanin. Pero dito sa amin, ito yung klaseng pagkain na hinanap namin. Mga kamote, kamuting kahoy. Super kamahal naman dito. Pero okay lang.
Kasi mahirap magantay ng saka pa kakain pag uwi ng Pilipinas. Matagal kaya? <laughs> 2 taon or more than. Kaya kain na kami ng banana cue. Maglaway lang kayo. Yung nandito lang. Pero yung sa Pilipinas, alam ko hindi maglalaway ng <laughs> banana cue. Kaya maya-maya gumagawa dyan. Eh dito walang saging na saba. Pambihira yung pambihira lang. Ngayon lang, mayroon na yung saba dito. Galing sa Saudi, ang iba, iba naman dyan galing sa atin sa Pilipinas. Kaya, gagawa kami. Minsan, ginagawa namin, alam mo yung tindok na saging sa amin sa Bisaya, tindok yun, mountain banana daw dito from India. Ayun, ginawa namin ng ano, banana cue kasi walang iba. Napakamahal dito ng saging ng ano, ng saba. Pagka dyan galing sa Pilipinas. Pero wala tayong choice. Yung turon nga, magagawa dito minsan may tinitinda sa syudad yung turon, ang laman, dalawang slice lang, binalot lang ng ano, ng turon wrapper. Pero kawawa din mga kababayan nagtitinda, kaya bumibili na rin kami. Pagka ano, naka-day off. Kaya ito, may nakita kaming hilaw pa to ha, nung pag-day off namin, hilaw pa na ano, saging. Kinausap ko yung saging, sabi ko, huwag ka munang mahinog ha, para sa ano, sa November 1. Tama-tama talaga. Nahinog na. Kaya ayan, sentensyado na siya. Banana cue. So hanggang dito lang at kakain na muna kami. Bye-bye. Salamat.